Sa mga hindi po nakakakilala uli, ito ang tinatawag na dilang usa. Itong dilang usa, tinatawag din ng mga matatanda na pagoda. Yan kasi para siyang pagoda pagka siya lumalabot na taas. Pero sa mga matatanda sa bundok, ang dilang usa ang tinatawag nila dito. Kasi hawig daw sa ano, sa dila ng usa. Yan yan oh.
Mga kaklase ko, nakita mo dyan kausap ko doon?
Yan oh. Ang kanyang puno, wala po siyang bulaklak.
Ano yan? Nanguha din sila ng mga ganyan.
Ayan, ganyan ang itsura. Itong dilang usa nga pala ay ginagamot ng mga dinudugo. Nilalaga ito at iniinom. Yan yung mga babae na dinudugo, yan ang ginagawa ng mga matatanda. Inilalaga ito at isang pinaiinom yung ano, pinaksabaw.
Abay, huwag ka nang mahiya, hindi kami aalis dito hanggang hindi ka umakyat dyan.
Ayan ang itsura ng ano.
Ayan na, sir. Ayan na si ano,
Tingnan nyo yung kanyang puno. Ayan, ang kanyang dahon. Ayan. Ayan, tingnan nyo mabuti. Yan ang tinatawag na dilang usa. Ayan.